Hello guys, si Cupcake nagluluto ng paninda niya. Ayan, tingnan nyo guys. Magluto siya ng breaded pork chop. Pork chop pa yan o spare rib, Cupcake? Ewan ko sa'yo kung ano niluluto mo. So, ayan guys, yung paninda niya, meron siyang pork chop, curry, at saka tinulang munggo na may gata. At saka meron tocino, piniritong isda, at saka pansit. Siyempre, may kanin yun, di ba? Pag walang kanin, di yun ulam eh. So, ayan yung paninda ni Cupcake. Tingnan nyo guys. Ayan, oh. Ayan. Uh, yan yung pwesto nila, Cupcake. Diyan siya nagluluto. Then, tinitignan.